Wala. Dami ko lang iniisip. Alam mo yun?
Iniisip na.
Sobrang kasing ano eh, unexpected yung nangyayari sa akin. Wala, parang dati, yung, kumbaga hindi ko na-expect yung ano, yung mga, na, darating ako sa point na ganito, na aabot ako sa point na may mga blessings na darating sa akin. And eto, hindi ko alam na darating din sa point na magiging vlogger ako, madami akong matutulungan.
Oh.
At alam mo ba, yung pinaka hindi ko na-expect na darating sa akin,
Hmm. Alin?
ikaw.
Bakit? Bakit ako?
Hindi ko na-expect na makikilala kita kasi, alam mo yun, isa ka sa nagpapasaya sa akin eh.
Hmm.
Tsaka, alam mo yun, dati, wala ko ibang inisip, kaibigan, mama ko, ganun.
Hmm.
Alam mo ba dati?
Hmm, bakit? Bakit?
Wala. Siguro aware ka naman sa mga pinagdaanan ko, di ba?
Bakit? Ano bang nangyari?
Hirap lang isipin kasi
Ano ba yun?
yung pinagdaanan kong depression, hindi kasi biro.
Depression?
Alam mo yun? Yung dati, ah, pag may mga ganong bagay, sabi ko, bakit uma- nag-aarte lang ito mga ganun? Hindi, totoo pala. Nung naranasan ko na. At ang hirap, sa totoo lang. Kaya sobrang nagpapasalamat ako eh, kasi nalampasan ko yun. Nalampasan ko yun. At alam mo ba, yung mga dahilan kung bakit nagkaroon ako, halo-halo na rin kasi mga pinagdaanan ko.
Hmm.
Pressure sa trabaho, sa dati kong love life. Kaya nga, alam mo yun,
Hmm.
sobrang saya ko na makilala kita. Masaya ka ba na makilala mo ako?
Oo, masaya. Masaya naman.
Humarap ka sa akin.
Hmm.
Masaya ka ba? Makilala mo ako.
Oo, masaya naman. Siyempre, nakilala ko kayo. Sila kuya. And di naman ako nag-expect ng ganito. Na darating ka. Darating kayo. Kayo nila kuya. Ayun. Diba? Na, ano, na,
Kaya nga maghihintay ako sa'yo eh.
ha? Maghihintay na
Para naman bago sa'yo yun. Alam mo kung anong hihintayin ko, di ba?
two years. Alam mo, marami ka pang makikilala. Iba dyan. Ang tagal kaya nun. Tagal pa. Tsaka,
Pero naiiba ka. Iba ka sa kanila.
di ko alam. Di natin alam.
Ikaw yung nagpapasaya sa akin.
Tandem nga, di ba? Dapat, okay lang, masaya. Basta tandem. Tandem.
Sa ngayon.
Sa ngayon, tandem nga, di ba? Tandem.
Crista.
Ha?
Kitang-kita ko naman sa'yo eh.
Nan? Na?
Ang totoo.
Anong totoo?
Tumingin ka nga sa mga mata ko.
Hmm.
Hmm. Hmm. Ang bumibitaw ko eh. Oh, anong tinuturo mo na naman?
Wala.
Diyan kita nabibisto eh.
Saan ba?
Kahit kailan talaga. Alam mo, bagay na bagay sa'yo yung kakantahin ko eh.
Oo. Alin?
Pero, thank you ah, dumating ka. Ang lalim na nang iniisip ko eh. Pero pagdating talaga sa'yo, nasa iyo lang talaga yung focus ko eh. Ano, ready ka na sa kakantahin ko?